Ako sa inyo. Ito ang sabi. Juan twelve. Ang sabi dito, ito.
One, two.
Ngunit ang lahat ng tumanggap at nanalig sa Kanya ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos.
Anak ng Diyos.
Sinong anak ng Diyos?
Amen.
Tayong lahat. Okay. Kung bakit lumapit ang mga bata kay Jesus? Sapagkat ang mga bata ay pinananahanan, pinaghaharian ng Diyos. Amen?
Amen.
Okay. Dito, yan, yung mga batang yan, meron niyang katungkulan. Meron silang sinas- meron silang gampanin.
Tawa.
Ito ay bata ng, para halimbawa, halimbawa si Kulog.
Nasaan yung
Oh, ibig sabihin ng sinasabi, yung lahat ng nakikinig ng salita ng Diyos ay itinuturing na anak ng Diyos.
Amen.
Taas ang kamay ng anak ng Diyos?
Amen.
Taas ang kamay ng anak Diyos? Ng anak ng Diyos?
O, sino anak ng Diyos dito?
Oh, tayong lahat, di ba?
Taas.
Amen?
Amen.
Okay, kaya kayo, huwag kayong a-absent.
Amen.
Lagi tayong, lagi tayong magtitipon dahil ngayong darating ang Panginoon at sa kanyang pagdating, tayo'y pagagandahin at pagagwapuhin. Ano? Amen?
Amen.
At kayo, hindi lamang yun. Kayo ay makinig, makinig. Kayo ay lalakas. Alam nyo ba yung batang re? Alam nyo ba yung bata? Ito, itong batang ito?
Ano nangyari?
Yung batang ito nangyari dito, sila ay naging mananagumpay.
Amen.
Wala silang, wala silang winiwika nang hindi nagaganap. Lahat nangyayari. Oo. Sapagkat sila ay naniniwala sa ating Panginoong JESUS. At sila'y sumasampalataya na hindi sila pababayaan ng Diyos.
Amen.
Amen?
Amen.
At laging tatandaan nyo, kapag si Jesus ay nasa ating puso, na nasa ating puso, lahat ng gagawin natin ay may himala. Amen?
Amen.
Amen. Amen.
Kapag kasama natin ang Diyos, lahat ng ating, uh, sa ating pag-aaral, lagi tayong matataas ang grade. Amen?
Amen.
Amen? Oh, okay. Ito bang batang ito? Tuturo ko ba? Itong batang ito nakatalikod. Itong batang ito,